Salamat sa mga grasya, Ginoo, sa among atubangan, Ginoo, ug salamat pud, Ginoo, na nakaabot og 3 years ang tubigan, Ginoo. Unta, Ginoo, magpadayon pa ang mga nagseries aning tubigan, Ginoo. Ug kana lang, Ginoo, akong ginasalig ug ginaampo kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen. Sindila kay iyo pala.
Salamat. Sila si Baby daw, wala. Pakariya kay te.
Sa murag ka nang gi-birthdayhan oh, kinala gina diha. Pawa na diha.
Si Dudu, si Tutu, si
Ikaw ba murag ka?
Subhan ba, subhan. Ang mga panit ng mga puti.
Na guys.
Guys, come on.
<laughs> Patay ka di, bitag may kuno niya din.
Ikaw ra. Ikaw lang la.
Na blow the candle na.
Blow the candle, yay! Happy birthday, Martina! Water. Ay, water. Water na.
Ano video na ko?
Wala mo nang giplay te.
Ha?
Wala mo giplay.
Ano ko na video?
Itag nimo dito.
Happy birthday! Happy birthday!
Chocolate na oh. Kasi? Chocolate na.
Kulit.
Di daw dili kay magbuot daw ni karon kung daghang bata.
Alam sa kindi.
Ubi di ba na?
Yeah. Chocolate ubi. Oh,
Oh, sa favorite na. Hindi lang, wa pa ta hilabot.
Hilabot. Sagay lang.
Lubat 5%.
Sige lang. Okay lang. Charge lang na.
Malungo ni Nay no. Hala lami ito na oh, ari na oh. Di man na para sa to ah. Ang bantates.
So, asa din na?
Bantates bawal na sa amo ah.
Oo, kaon good. Mga sa mga bata, di ba?
Pailog di ba to?
Basta mga bata gusto mo kaog kuan.
Kindi.
Nay, ang kari na ipanghatag lang ne. Nya katoy kailog.
Yeah, ipanghatag sa mga batang bukan.
Wow, nanay.
Kas wala ka po.
Ano mga abog man ka?
Gawas
Sama na, uy.
Wala ninyo gitag, wala ko ninyo gi apil dra.
Katan to sa
Nakapilon kay di ka membro.
Wala na time ang wifi gag.
Joke lang.
Yang nga ulo gitu.
Joke lang ha.
Kung ko na pakun ka da ron.
Makatilaw gud tanan oy.
Yan na wa pa.
Unsa man na?
Yan na.
Video ko. Video ko.
Asa ti Gigi tawagan mo.
Wala. Dito na Mr. Black sa tawagan. I-post ko ni. Bigay kami ng kinde.
Sayang ba magbikon ta tanong.
Ikaw, sa plano niyo.
Uy, gawas daw.
Gina.
Uy, gawas daw mga bata.
Ugma na lang
Ugma na ang patog nagluto ta ugma.
Ingon ni di gani ugma na lang kay mula ko man si mama sa mula ko man unta sila mama sa kuan
Siyempre pa magtag ugma.
Mo 3 na lang to sis.
ugma. Ha?
3.
Pasok man kag 3. Kay isan man.
Gay daw taan ng ube.
Sabi mag-video sa.
Para mo labas mo, labas.
Gawas na mo.
Luwa na ka mo, luwa na.
Luwa da ka mo, luwa. Nakatilaw na mo.
Ay, oo. Ay, gud sila no basta di sa mga gabot. Ako may pa.
Uy, kalami ano. Ay, God.
Kang pait man ni kanon, hala kadaghan.
Wala kadaghan.
Di ka magsamok-samok dong, bro.
Strawberry ni.
Dua ma.
Oh.
Dua ma.
Ay, lami man di siya ni.
Dua ma.
Hamok daya kay iya tubigan mo pa sila ta unay kanilan idi. Ikaw lang mabuhi.
Namang na ba ba isa lang ma. Isa lang.
Gaya la, gaya la. Gaya la.
Ipanghatag man niya.
Gaya la ba? Di ka makinamok ba yan? Lagi pagkakulang-kulang mo. Usabag ko na. Usabag ko na kuan.
Te!
Ay!
Atong gatas ni Lola papalit ni Buyet.
Nas karton.
Karton daw.
Nabi job, di pa kung.